Immune Care. Immune Care for Tantan. Ani siya. Ang um pila ni ka? one hundred milliliters is four hundred plus siya. Ganahan ka mag-inom ani? Ngano man?
Kay Fortnite.
Ha?
Kay kay maadtig ko.
Ha?
Ad, adtig ko.
Kita mo nga kani nga sagbot guys, kani naa sa kanang sa, sa gawas, naa siya sa gawas nga mga sagbot. Noon ay mo ni ilang gibuhat, eh, mo ni ilang gi Hoy! Mo ni ang ilahang gihimo para sa kani nga ano, para sa kani nga medicine. Parang ano man siya, kanang para sa para sa immune system. Dali na gang, oh, dali. Inani iyang color. Iyang color kay murag tuyo.
Color black.
Murag tuyo iyang color, right?
Mm.
Hmm. Okay, ready? One, two, three. Lami? Sarap yung lasa? Daghan na kay siyag nahurot ani kung gi kung gi ano pa namo. Tilawan nako guys kung unsay lasa niya. Kung gi oh. <laughs> Ang iyahang in ani iyahang ano kana murag tuyo.
Hmm?
Kanito siya guys kay reseta ni sa doktor ni Tantan kay Doktor uh, Doktor Tan sa may Limso. Mo ni ang gipamintin niya labi na kanang naay ubo si Tantan, mo ni ang iyahang ipa three times a day. Pero kung walay ubo, two times a day and once a day is okay lang. Pero pag naay ubo na sipon, mo ni ang iyahang gi-recommend nga dapat um, dungagan ang iyahang dosage or kadaghanon sa giinom pag kanang giubo or gisipon. Na kay ubo?
Wala.
Na kay sipon.
Oh.
Mm, sipon. Pero guys, as of now no, kanang nakabalhin mi diri sa kanang gibalhinan namo karon kay never pa gyud si Tantan nga kanang dili parehas dito sa among gipuy-an dati ba nga daghag pamation. Diri kay ubo sipon. <laughs> Pero sa kanang diri karon nga siguro pod kay kanang murag exposed na siya sa ano dito kasi sa Suraya kay dili siya exposed sa gawas ba kay abog man gud pod didto pag mogawas ka sa inigawas nimo kalsada na siya ba mong dili gid siya permi makagawas. Tilawan nato.
Lami.
Lami ma.
Lami man siya. Parang naa siya taste na bubble gum, no? No? Pero medicine, ano yun siya? Pang immune system siya, guys. Sa mga bata nga kanang dali ra gud masakit, kanang mga dali lang maano, dali lang matakdan og mga sakit-sakit. Murag mo ni ang best nga gireseta ni Doc ba sukad nga kadtong nadala namo si Tantan sa kanang um, dito sa Lemso katong kay Doktor Tan. Sukad adto nga kuan dili na gid kay siya naga ano, naga sakit-sakit buyag. Purya buyag. Thank you Lord Jesus. Thank you kay Lord Jesus.
Thank you, Lord Jesus.
Immune care. Ambot kung naani kay sa uban man gud pharmacy kailangan ni siya og reseta sa labi na sa Mercury, kailangan gyud ni siya og reseta, pero pag kanang diri lang sa kuan, diri lang sa kanang H B one, sa H B one ko nakapalit ani og Amesco nga di sila nagkailangan og reseta. Yes, actually itong primero reseta gyud siya, reseta man gyud pud siya ni Doc, pero um sa karon man gud murag dili sila mohatag diretso ba pag walay reseta gyud. Doc. Bag-o na sad ni, ambot kapila na ni ka battle ni Tantan. Pero malipay na lang pud ko, bahalag mahal siya kay at least dili pud siya ano ba, dili siya sakitin pag nagaani siya. And isa pod nga reseta ni Doc guys kay kaning si um lain na sa akong naong si Mosigur. Ayan, Vita Syrup. Kani ang iyahang main nga vitamins. Medyo mahal-mahal siya kay nasa six hundred plus, tapos sa ubang sa ubang pharmacy pa gyud kay mo kabat gyud siya seven hundred ang kaning Mosigur niya, sixty milliliters ra ba ni? Kapila ra ni imnon. Kanang seven hundred plus, tas kadtong dako one hundred ay four hundred plus kadtong immune care din si Mosigur kaning sixty milliliters six hundred plus. Medyo pricey siya pero okay lang basta walay bation, go for go. <laughs>